So, hello guys, so magandang araw. So for this video guys, so mayroon na naman tayong uh, sasagutin ng mga comment galing po sa ating mga viewers. So, so bali guys, uh, dalawang O F W to silang nagtatanong sa akin kung gusto daw nilang kumuha ng motor. So cash and installment po guys yung tinatanong nila. So ayan, so sa lahat po ng O F W, ayan, na gustong kumuha ng motor dito sa Motortrade is para sa inyo po tong video na ito. So dapat mapanood nyo ito guys at sana masundan nyo tong aking video. Alright guys, so wag na natin itong patagalin. Uh, discuss na natin to para sa mga lahat ng O F W na gustong kumuha ng motor. So tara guys, let's go! Alright, so ngayon guys, so unahin natin ang comment po ni Sir John Michael uh, Landis. Ayan, shout out po sa inyo sir. So sana mapanood po nitong aking video na ito. So ito po yung comment niya guys. Oh. So boss, dito ako sa abroad. Kukuha sana ako ng motor. Gusto kong ipangalan sa akin. Babayaran ng cash. Pwede po maipangalan sa akin kahit nandito pa ako. Ayan, so alright, so direct to the point na tayo guys. So yes sir, pwede pong ipapangalan sa inyo. Basta cash po yung motor. Oh, ayan, kahit nasa abroad ka pa, basta yung uh, inutusan yung magdala ng cash ng uh, para sa motor sir is alam po yung pangalan or yung uh, personal information po ninyo. Ayan, so dapat alam niya yung spelling ng pangalan po ninyo dahil ito yung ma-appear sa registration po ng motor. Ayan, so then yung exact address po ninyo sir, oh, dapat alam ng uh, inutusan yung mag uh, para mag-cash ng motor. Ayan, so sa lahat po ng O F W ha, so pwede pong mag-cash ng motor kahit nasa abroad po kayo. Ayan. So, bago natin uh, ipagpatuloy guys yung isang comment, ayan, so gusto ko lang ipaalam sa inyo guys. So ayan, mayroon akong ginawang video. Ayan, kung paano at ano yung mga requirements kapag kukuha kayo ng installment na motor dito sa Motortrade. Ayan, at ayan, tips para mabilis ang pag-approve ng application nyo ng motorcycle loan dito sa Motortrade. Ayan, so sana mapanood nyo to guys uh, pagkatapos nitong video na ito. Ayan, so so tuloy tayo guys sa pangalawang nag-comment. Yes, about pa rin ito sa motor, uh, isang O F W yung gustong kumuha ng motor. Ayan, so shout out sa iyo William Dicano. Ayan, so ito po yung kanyang comment guys. Oh. So Kailangan pala nasa Pinas ka na bago ka makakuha ng motor. Hindi po ba pwedeng kumuha ng motor habang nandito ka pa sa abroad? Thank you. So, isang mabilisang sagot lang po guys. So ito. So sa lahat po ng O F W na gustong kumuha ng installment ng motor, ayan, so hindi po pwedeng nasa abroad pa po kayo. Ayan, so dapat kung kumuha ka ng motor guys, so dapat nandito ka na sa Pinas. Dahil pag installment po ng motor yung kukunin ninyo is mayroon pong contract na pipirmahan po ninyo. Ayan, so at saka guys, mayroon kayong uh, ipapasa na mga requirements. Ayan, di gaya kanina guys na cash is wala na pong requirements. So diretso lang, kahit nasa abroad ka pa is pwede kang makakuha ng motor. Pero pag installment guys, ayan, installment is hindi po pwede. So dapat nandito ka sa Pinas. Kay mayroon kang pipirmahan ng mga contract kung ilang years or term ang kukunin nyo na installment. Ayan, so sana po nakatulong itong video sir uh, sa inyo. So sa, dapat mapanood po ninyo ito. Alright guys, so hanggang dito na lang po tayo. So ulitin ko guys, so sa lahat po ng mga O F W ang gustong kumuha ng motor, so sana po mapanood nyo itong aking video. Ayan, at kung sakaling nagustuhan nyo guys, so pwede kayong mag-share para may kaibigan kayong O F W din na gustong kumuha ng motor, is ayan, malaman niya at mayroon na siyang ideya kung paano. Alright, so ulitin ko guys ha. So nandito po kaming mga C I, ayan, para tumulong sa mga gustong kumuha ng motorcycle loan dito sa Motortrade. Alright, so hanggang dito na lang po tayo guys. So ayan, so, so kung nagustuhan nyo tong aking uh, short video uh, sa napaka napano, nakapanood nito, so sana ma-like niyo guys at ma-share. Ayan, at don't forget to subscribe my channel guys kung bago ka pa lang. Then pakihit na lang din po ng notification bell para sa mga bagong video pa nating i-upload. Alright, so thank you guys and God bless sa ating lahat.